Sinigang na tilapia sa buho at tinuktok na luto ni Papa ang ulam namin ngayong tanghalian. Nagmerienda rin pala kami ng sinaing na malagkit sa buho na gawa naman ng kapatid ko at meron nga tong kasama na hinog na mangga. Namitas rin pala kami ng mga manibalang na mangga na sa tingin nga namin ilang araw na lang ay mahihinog na. Naghukay rin pala kami ng kamuting kahoy at ang dami nga namin nakuha na halos papuno na itong balanan. Kararating pa nga lang namin dito sa taas ng bundok sa may kubo at eto nga kaagad ang aming kinakain, manggang kinalabaw. Kasama na naman pala ulit namin dito itong batang makulit na to at kumakain na naman nga siya ngayon ng paborito niya na solo na saging. Eto na pala yung isang buwig na natiba ni Papa na noong nakaraang araw pa habang nagtatabas sila ng mga damo. Kararating pa lang din ni Papa dito sa may kubo at eto nga kaagad yung unang inasikaso niya, yung lulutuin niya na tinuktok. Ngayon pa lang din pala ako makakatikim nito at marami nga nagsasabi na masarap daw to. Pero sa tingin ko eh parang kakain ako dito ng bukayo kasi naman ang daming nyog. Bicolano si Papa kaya siya yung nakakaalam kung paano lutuin to kaya siya yung pinaluto namin. Eto palang kinakain ng mangga ng anak ko ay pinulot nila yan kanina dun sa may ilalim ng mangga. Nagsisihinugan na kasi kaya yung iba nagsilaglagan na. Habang nag-iintindi nga dyan si Papa ng ulam namin ngayong tanghalian, ay nag-intindi na rin ako dito ng sinaing. 5 gatang at kalahati nga dyan yung sinalang ko. Talagang dinamihan ko at yung iba dito ay para sa aso. Eto nga mga pinaghugasan ko ng bigas ay nilagay ko lang ulit dito sa maliit na timba at mamaya ay gagamitin namin tong pandilig dun sa may sili na tanim ni Papa. Dalawang kalan na nga ang ginagamit namin ngayon na lutuan dito sa ilalim ng mangga at eto nga isang kalan na meron nakasalang na isang kaldero ay sinaing na malagkit ang laman. Tapos na rin palang tadtarin dito ni Papa yung mga hipon na sinama niya dito sa bukayuin at nalagyan niya na nga to ngayon ng mga rikado. Nakita na nga ni Mama itong mga tanim ni Papa na sili na malapit nang matuyot kaya naman pinakuha niya na nga dito sa loob yung pinaghugasan ko ng bigas at didiligan niya na tong mga sili. Nakapaglagay na nga si Papa ng mga rikado dito sa lulutuin niya na tinuktok kaya naman binabalot niya na nga to ngayon dito sa may dahon ng gabi. Dalawang dahon nga ng gabi ang ginamit dito ni Papa na pambalot para daw hindi mabilis mabutas. Napansin ko lang itong niluluto ni Papa ay talagang kulang na kulang sa hipon. Mas marami pa talaga yung bukayuin kaysa sa hipon. Yung hipon din pala na ginamit dyan ni Papa ay 2 araw niya nang binuro at medyo may amoy na nga. Pero ganun daw talaga ang pagluto ng tinuktok. Pinapatagal daw talaga ng mga 2 araw bago lutuin yung hipon. Ininin na lang pala itong sinaing kaya naman nilipat ko na nga dito sa may kabilang kalan at sinalang ko naman na dito itong tinuktok na ginawa ni Papa. Inilagay ko na rin pala dito yung pangalawang gata at saka ko tinakpan. Nakahanda na rin pala dito yung buho na paglulutuan mamaya ng kapatid ko ng tilapia at maya-maya nga konti itong niluluto namin na tinuktok ay naiiga na kaya naman nilagay na nga namin dito itong unang gata o yung kakang gata. Dito nga sa kabilang kalan ay sinalang na ng kapatid ko yung niluluto niya na sinigang na tilapia sa buho. Mukhang masarap nga itong niluluto niya kasi ang daming kamatis. Sabi nga ni Papa ay luto na rin daw itong niluluto namin na tinuktok kaya naman pinahango niya na nga sa akin. Sa dalawang putahe na ulam namin ngayon tanghalian ay mas natatakam talaga ako dito sa niluluto ng kapatid ko na sinigang na tilapia.
Sa buho. Yung iba palang buho na nakikita nyo na nakasalang dyan, ang laman naman yan ay sinaing na malagkit. Sinubukan din kasi namin dito na magluto ng sinaing na malagkit sa buho. Kompleto pala kami ngayong araw dito sa taas ng bundok na kumain dahil walang pasok yung anak ko at saka yung kapatid ko. Pagkatapos nga namin kumain dyan ng masarap na tanghalian ay eto naman yung kinain namin na sunod, itong sinaing na malagkit sa buho. Chumamba nga ng luto dito ang kapatid ko dahil talaga namang sarap na sarap kami, lalo na nga at meron kasamang hinog na mangga. Meron din palang ginawa dito yung kapatid ko na parang pinakang sauce niya. Ito daw pala ay purong gata. Hindi ko nga lang alam kung paano niya niluto kasi nga ay nakaidlip ako nito at pagkagising ko nga ay kumakain na sila. Dito sa bundok talagang mahilig kami kumain ng sinaing na malagkit, pero iba pala talaga yung lasa kapag meron siyang kasama na hinog na mangga, mas masarap. Pagkatapos nga ng masarap at napakaagang merienda namin ngayong hapon ay hinahanda naman ngayon dito ni Papa yung gagamitin nila mamaya na tabas para sa mga damo. Pinalitan na ni Papa ng mga puluhan kasi nga nakakatakot nang gamitin yung dating puluhan nito kasi bigla na lang nahuhugot. Nabanggit pala sa akin ng kapatid ko kaninang umaga na marami nga daw siyang nakita na mga manibalang na na bunga ng mangga at kailangan na daw pitasin para daw ipahinog na. Kaya naman pagkatapos nga naming magmerienda dyan ay pumunta na rin kami kaagad dito sa puno ng mangga. At ang sabi niya nga sa akin ay siya daw ang aakyat at ako naman ang tagasambot. Pagkapitas na pagkapitas niya pala dyan ay kaagad niya rin na hinahagis sa akin dahil hindi niya daw kayang patagalin sa kamay niya dahil ang dami daw kasing langgam. Ang labo daw ng camera ko dito, sabi ng kapatid ko, kaya pinunasan niya saglit. At yung iba pala dito na sinusungkit ng kapatid ko ay hindi ko kayang sambutin dahil nasisilaw ako, hindi ko masyado makita. Ganito nga karami yung mga nasungkit namin at halos mapuno rin talaga itong isang fishnet. At sa tingin ko nga kapag nahinog to ay siguradong maraming uubusin to na sinaing na malagkit. Pagkarating nga namin dito sa may kubo ay hinugasan ko na muna itong mga plato at saka itong mga baso na ginamit namin pagkainan kanina. Para mamaya pagka-uwi namin ay malinis tong banggirahan, wala nakatambak na mga hugasin. At bago nga kami umuwi dyan, pagkatapos ko maghugas ng plato ay inaya pa ulit ako dito ng bunso kong kapatid na maghukay nga daw kami ng mga kamuting kahoy. Medyo malayo pala sa kubo itong paghuhukayan namin ng mga kamuting kahoy at sobrang tagal na rin pala nito at hindi na nga rin namin alam kung sino ang nagtanim. At sa sobrang tagal na nito, yung ibang laman niya ay talagang kahoy na sa sobrang tanda. At yung iba namang mga puno na nabubunot namin dito ay wala na rin mga laman dahil inubos na ng mga daga. Siguro kung hindi nagtabas dito sila Papa, hindi siguro namin malalaman na merong mga nakatanim dito na kamuting kahoy. Sobrang tigas din ng lupa, kaya kapag yung bubunutin ko ay merong laman, talagang mahirap hilahin. Napuputol na nga lang dito yung ibang laman niya kapag medyo mahaba, kaya kailangan pa talagang hukayin ng gulok. Eto palang hinuhukay namin na to na kamuting kahoy. Eto yung kamuting kahoy na puti at iluluto nga daw to kinabukasan ng kapatid ko at gagawin niya nga daw merienda na pitsi-pitsi. Mas marami pa talaga dapat sana dito yung mahuhukay namin. Kaya lang kasi karamihan doon talaga sa mga nabunot namin, eh mas marami pa yung mga nakain ng daga. Pero dapat pa rin ipagpasalamat kasi meron pa rin talaga silang tinira at hindi naman namin inaasahan na merong kamuting kahoy dito na mahuhukay. Sabi nga namin dito, para meron ulit kaming Hukay. Sa susunod na taon ay tataniman ulit namin ng kamuting kahoy ang area na to. Habang naghahukay pala kami dito ng kamuting kahoy, sila mama at saka sila papa dito ay nagalinis sila ng puno ng saging. Tinatanggal nila yung mga dahon na tuyo. Madami rin pala yung mga nabunot namin dito ng mga puno ng kamuting kahoy. Siguro mga nasa pitong puno at ganito nga karami yung mga nakuha namin. Marami tong mga nahukay namin at saka mga malalaki na sa tingin ko nga hindi lang isang lutuan to kundi dalawang lutuan to na merienda namin. Pagkatapos naman yan ay pumunta naman ako dito sa may puno ng kasoy para manungkit nga ng mga bunga niya. Kaya lang pagkarating naman namin dito ay iisang bunga lang yung nakuha namin. Sinungkit na daw pala lahat kahapon ni mama yung mga bunga ng kasoy, kaya naman bumalik na nga ulit ako dito sa kubo para kuhanin yung mga gamit na ibababa sa bahay at umuwi na nga kami. See you lang for today's video. Thank you for watching!